Carl, ano to, Carl?
<laughs> Dati pa namin bigay ko eh. Di ba dati pa natin bigay ito kay ate?
Yan?
Oo.
Wow. Bubuksan po natin ngayon. Ano kaya ang laman nito? Wow. Haba.
Mamaya ako na mag-record. Ako magre-record.
Sandali, sandali, sandali. Hindi na, hindi na. Ako na, ako na, ako na. Tanggalin mo nga. Aba, remember your birthday. We don't need <laughs> Facebook. Happy birthday, ate. Ito ang pocket money mo. Balik mo sa birthday ko. Huh? <laughs> Walang yan. Happy birthday, te. 24 na. Kung gusto mo, sa akin mo ibalik. <laughs> Nasaan? Where?
Oh, nakakuha na.
Oh, there! Oh my gosh! Ang bait naman! 1, 2, 3. Kabait naman ang aking mga kapatid na ito. Ah, 2 days na eh!
Hindi
<laughs> Thank you so much!
Tagal na niyan dyan, tagay.
I love you!
mo man lang napansin.
Oo nga.
Yeah!
Tagal na niyan.
<laughs> Ang arte ng mga ito.
Kung hindi pa papapaalala sa'yo eh.